Patay ka dyan, oh, master.
Oo, ikaw ang may kasalanan kasi dito ka, counter ka, oh.
Patay, mangingisda pa naman to.
Pag-usapan nyo na lang yan kasi parehas naman. Ako, rider din ako eh.
Ano
Kasalanan talaga niya, Brad. Ayan, oh, kumounter siya, oh. Mag-usap na lang kayo.
ba nangyari sa inyo? Tulin din kasi nito.
Buti buhay. Ah, umiikot ka ba?
Hindi, oo.
Oo. Mali ka pa rin. Dapat pinalampas mo muna to kasi way niya yan eh.
Wala nga sa kalsada, kuya.
Way niya yan eh. Dapat nagpaubaya ka rin sa kanya.
Dito po galing eh.
Sige na, Oo, ano ba buhatin mo na yan?
Ayan, tulin din kasi nitong ADV. Ang tulin ng ADV. Sige, sige. Umovertake sa akin yung ADV, mga master, ang tulin. Tabi mo muna. Tulin mo kasi.
Sugat ka wala. Papagasana ako dyan, sir eh. Mag-aalangan ka, kuya, sa kalsada. Hindi ka matumbok.
<laughs> Wala ka bang ano? Wala ka bang sugat?
Wala naman. Yung
Paano ba nangyari? Tatawid ka?
oh, ako nga eh. Hindi na nga kita ano eh. Nanilas sa akin.
Ah,
Likod niya yung tama ko sa kanya.
wala. Wala naman eh.
Oo, mama ko ka. Kung hindi ko nakaabot.
Oh, pag-usapan nyo na lang yan. Sige, bahala na kayo dyan. Ano, kasalanan sa akin. Kasalanan ng ADV, mga master. Kasing ADV, nagmamadali yata ang tulin. Ang tulin talaga. Umovertake sa akin yun, pagewang-gewang pa eh. Nagmamadali yata eh. Siguro takbo niya mga 80. Eh, sinalpok niya yung isang motor na patawid. Ewan ko, hindi ko na videohan eh. Kasi kakapatay ko lang ng camera, pero sa aking ano talaga, kita ko yung pangyayari. Sa harapan ko nangyari. Halos sa harapan natin eh.
Napag-usapan na lang nila, wala naman sila, wala namang nasaktan eh. Nagmamadali yata yung ano, yung mga master, yung ADV kasi mukhang mamimingwit. No, angler din eh. Ah, chill lang. Ang sikip ng kalsada na to eh. Kung takbong 50 lang yung ADV, hindi niya mababangga yung ano eh, yung isang motor. Bangga niya eh. Siya yung bumangga dun sa ano, sa TVS na scooter. Siguro may hinahabol na mga kasama yung ano, yung naka ADV mga <laughs> master. Kasi pagewang-gewang siya eh, tulin eh. Few moments later, yun, salpok sila. Pag ano, eto tip ko dun sa mga rider, no, yung mga ano. Pag kayo matulin magpatakbo, dapat magaling kayo magpahinto. Hindi lang ano, hindi puro tulin mga master. Dapat pag matulin ka, magaling kang umiwas. Hindi yung matulin ka pag may ano sa'yo, babanggay mo na lang din. <laughs> Kasi yan po ang consequences talaga kapag matulin. Ano, pag matulin ka magpatakbo, prone ka sa ano, disgrasya. 'Di ba? Kasi meron, hindi lang tayo yung gumagamit ng ano eh, ng kalsada eh. Pag matulin ka sa pag-accelerate ng motor mo, dapat malupit ka rin magpahinto. Eh, ang mahirap kasi sa ibang mga rider, puro tulin lang, hindi marunong nang magpahinto. <laughs> O hindi marunong umilag mga master. Tayo naging ganyan din naman tayo, pero never ako nakatikim ng disgrasya sa mga ganyang overspeeding. Kasi advance ako mag-isip mga master eh. Basta alam kong medyo sumikip yung kalsada, ano na ako niyan, alerto na ako. Oy, dalawa lang sila oh, imaginein mo, dalawa lang sila sa gitna ng kalsada, binangga niya yung ano, <laughs> scooter na isa. Hindi talaga niya nakontrol yung bilis nung ano niya, nung motor niya.
So lalabas dyan, kasalanan nung ano, kung silang dalawa lang mag-uusap doon, kasalanan nung isang ano, scooter kasi sasabihin tumawid. Eh yung isa namang lalaki, hindi naman niya nakita yung pangyayari talaga eh. Sinabi lang niya kasalanan ng scooter. Pero ako kasi nakita ko mga <laughs> master, matulin talaga yung ano, ADV. Kasi umovertake sa akin yun eh. Tapos ilang ano lang, ilang metro lang ang layo, nasalpok niya ng isang scooter na ano eh, magpapagas, tatawid sa kabila. Siyempre yung scooter na isa, clear kasi yung daan mga master, wala naman ibang sasakyan eh. Siyempre tatawid talaga siya, normal yun eh. Eh kaso matulin yung isa, hindi na nakapag-minor. Salpok is real. Anyway, charge to experience yan.